Ayun, mga idol. Ayan na siya mga idol, may palapag tayo yan. Ayan, layo pa yan, doon pa yan siya mga lods. Yun, doon pa. Yan, doon pa yung banda. Video muna natin to nag-traktora. Ayan. Oh. Ayan siya. Balikan natin yung eroplano. Ayun na. Lapit na siya mga idol. Ay, may nagkaway yung naga... Tabi tayo, baka masagasaan tayo. Ayan na siya mga lods. Palanding yan. Oh, yan na siya mga idol. Palapag na to mga lods. Mataas pa yung ano niya.
Lods! Di makalanding yan, Lods.
Nagbago na naman siya ng ano, lods.
Maniwala ka sa akin, Lods, no? Di makalanding na yan, Lods.
Hindi nga oh, ayan na siya oh. Ang lakas kasi ang hangin eh. Ano siya?
Manila yon, balik.
Iikot yan, iikot yan siya. Mag uh, ano uli. Mag uh, pwesto uli yan siya. Magpaayon siya sa ano, kukontra siya sa hangin. Yan siya oh. Yan na siya mga idol. Pabalik, bumalik na siya. Ah! Bumalik wala. Hindi ako nakaano doon. Yan na mga idol, pabalik na siya. Second attempt niya to. Second attempt. Tingnan natin mga lodi kung makalanding siya.
Ayan, malapit na siya sa yan ang tower mga idol.
Bahay. Kwarto niya, kwarto niya dyan. Kwarto niya yan dito eh. Tabi-tabi ng balikod.
Ayan siya.
Sala niya yan dito sa Tetay ni Rex. Yan ang kanya. Yan ang tubig, yan ang kanang tubig na higop papunta.
Pa siya.
Malapit na naman yung ano niya, parang alanganin na naman ang lapag niya.
Par.
Pero baka bandang gitna mag ano, touchdown.
Tingnan natin ang kasunod na kabanata.
Malabong makalapag yan, par.
Ah, nag-ilaw na siya.
Nagkurbada na kaagad siya, pay.
Wala. Hindi makalapag yan, par. Oh, ang taas pa ng approach niya pa, yo. Tingnan mo, par.
Hmm, wala nga. Malabo to. Kung magaling ito, lapag ito.
Pag dun sa runway, parang magadikit na sa rooftop ng mga ano, di ba dyan? Pag ano.
Mm.
Kung magaling ito, lapag ito, pay.
Oo. Alamat yan, pa, par, pag napalapag niya yan, par.
Ayan o.
Oh, tumbok na sa'yo, par.
Yan na, par. Takbo na, par.
<laughs> Takbo na!
Par, takbo na, par.
<laughs>
Papunta rito.
<laughs> Oh.
Matumbok na.
<laughs>
Dire-diretso na to. Ay,
Wala, mataas.
Pag yan, ganyan nakababa. Hindi tayo banda sa atin maglapag.
Ang taas, oh.
lapag, pay.
Lapag, galing.
Hindi tayo banda sa atin lalapag banda.
Ang galing naman napalapag niya, mga idol. Oo. Ang galing talagang piloto.
Ang galing, ano?
Ah, salamat sa